Ng bisagra. Tatlo.
Ating nyo.
Yan. Panibagong vlog pa tayo. Day 4 tayo, part 4. Good morning, Marina.
Morning.
Good morning, MJ. <laughs> Kailan ka manganganak? Si MJ, mga anak nga. Yan. So, yan. Day, ano po tayo, part 2 po tayo mga kami tayo na aking asawa ko, ay anak ko eh. Ayan, may makalapit daw, may tugtog. Ayan, gumagawa ng bintana niya. Lagi po ng tape. Ayan. Lahat po yan, lalagyan ng mga bintana kasi pasok po naman ng alikabok. Oo, lalagyan po din lahat yung mga bintanang yan na aluminum. Yan. Alright. Sugod! Ba? Sugod!
Sugod! Pera yan!
Ay, oh, <laughs> sugod na. Ako sa kwarto ni Grace. Ayan, andito po ako sa kwarto niya. Ayan po, nilalagay na po kasi hindi makalabas doon gawa po ng may music na baka umabot sa aking pagbablog ay sayang mag-copyright po tayo. Ayan. Nakakapit na po yung isa. Ito na yung isa. Ayan. Ano po tayo? Waterproof aluminum po ang tinapi ni aking asawa. Kasi mas magaling po iyan. Ayan. Meron kami niya sa bubong. Meron pa ako isang ganyan at ilalagay namin sa bubong. Para hindi po tuluan po sa mga gilid ng aming sa loob ng bahay kasi pasok ang tubig. Lalo pag malakas ang ulan, mga ganyan. Nako, pasok doon sa amin sa gilid, kalami ang lakas na ng tulo. Kaya lalagay po ng aking asawa sa bubong, sa itaas. Ayan, pero hindi mo muna at malayo pa naman ang ulanan at dadaan muna tayo ng init at itong summer. Okay? Lahat po mga bintana po ilalagyan.
Oh, labas pa rin oh. Kasya na yan dito. Di ba dito tatlo? Pwede pa. Ay lang ay ng gitna, hindi magawa oh. Yun oh. Ayun kapatid ko, inalalayan ng hagdanan tinutulungan ng aking asawa. Pwede naman sa kabila. Akin sa paano, pasobar sa ano, sa init, sa pagdating ng summer.
Wow.
Sige.
Teka, teka.
Baba mo na, paggala. Malay na, baba mo na bayaw. Ako naman titirada.
Teka, teka, teka.
Oh. Yan.
Tinulungan siya ng aking kapatid.
Ako nga pala, hindi pa nainom ng tubig.
Shout out. Ba? Yan ang tubig.
Ako, hindi ako nainom na may kulay. Pare.
Diyan, ref, diyan.
Pare.
Saan?
Ay, bakit di ka? Bitaw. Ay, nalula ay ka ako ay. Sa dami kakainin ko dyan eh. Hindi ko alam ano dadapot ko eh.
<laughs> Kali, nakiya na.
Yung bata, ay, ang laki ng butas ng ilong lalaw. <laughs> Sa katatawa.
<laughs> Sa rep, di ka na dito.
Ay, wala naman kahit ano ay.
Pagbukas ba?
Huwag na kayo mag-rep.
<laughs> Huwag na pala pa mag-rep.
Inyaw.
Teka, hawakan mo ha.
Sige.
Balot na balot itong ano. Teka lang ha.
Oh.
Yeah. Naipit. Ito nyo, ano, kung tayo dyan nag-umpisa na. <laughs> Mahirapan natin yung una. Oh, yan o. <laughs>
Ah.
Kaya, okay.
Ano yung kabila?
Sabihin nyo lang kung malagay kayo. Ayan.
Kaya nga.
Tama na. Grasya pa yan.
Yun lang, ginagamit ko yun.
Gawin yung service. Mamalingke. May pupuntahan. Kasi pa yan, marunong ka naman, di ba?
Hindi nga ako marunong eh.
Ah,
Mag-aral ka, Hime. Mag-aral ka.
hindi naman may clutch yan.
Si Hime, ikaw, mahime mag-aral.
Ako marunong yan.
Yan!
Paturo ka sa...
Sige, pasa mo. Sige.
Hindi po, yung sa motor po, hindi, kasi marunong mag-drive si Hime sa ano, motor, single motor. Sabi ko nga mag-aral, mag-drive.
Yun. Ay, okay mo yan. Sige, sagad-sagad mo doon. Yan, yan.
Easy lang, easy.
Lahin mo pa yan. Yan. Yan, pakuin mo muna yan dyan.
Ilang taon na yan?
Alin?
Yan, kaibigan.
Alin?
Kaibigan, no?
Ewan ko na kung ilang taon na yan.
Ano na, dalawang taon, dalawang taon yata?
Alin ba?
Sir Steve.
Naku.
Anong 2 taon?
Dalawang taon na sila ni Mara na pumasok.
Ah, kung ilang taon na raw, sabi ni Dayo.
Kaibigan!
Ah.
Ah, ilang taon na namin kaibigan?
Hindi, yung former.
Sir Steve nga.
Ilang taon na? Anong edad?
Oo.
Hindi namin alam kung anong edad na eh. Kapain mo yung kahoy. Bago mo ipako.
Oh!
Pakuin mo muna yung padalawa.
Ibig sabihin siya rin nagpagawa nito?
Hindi, si Charlie Reyes ang pagawa nito.
Iba naman.
Yung tiga Limer.
Pero si Oya, diretso pa rin ang pag-vlog.
Oo. Yung dulo, ayusin mo, hila-hilahin mo yung dulo.
Ito muna.
Oh, malibabo na. Sana all. Oh, di ba? May tiles. Okay na po. Ayos na. Maumpisa na.
<laughs> Tata Tatsuki. Galing magawa ng pintuan, oh. Good. Ihalo. Halo, halo.
Ito tangan di kuat iba tang di.
Ayos. Good. <laughs> Good. Ay. Good. <laughs> Ganda ng kahoy na yan, ah. Bakit? Sumabit? Stop. Ng bisagra. Tatlo. Gabi na yun. Mag alas 7 na.
Ha?
Ah, hindi. Ano ba oras na? 6:49. Mag alas 7 na.
Edit pa ako. Tapos ito. Kasi may edit pa.
Mm.
Maganda talaga ang site pagka ano no, ganyan puti. Maganda ang ano, malis tingnan.
Maliwalas.
Maaliwalas. Pagka magpa-tiles kami, ganyan din.
Linis.
Ganyan ba ang inyo din, no, di ba?
Iba yun, gray yun, hindi ganyan.
Gray. Ganyan kagaya kay Ana eh. Kina Ana.
Oo, ganyan nga. Ako bumili niya, ganyan na.
Ganyan ang pinaano mo. Magkano isang ano?
195. Na ano namin, nakuha namin 170.
Ilang ano?
Bali, ilan ba?
Mga 100.
60.
Mga 60 pieces.
Ah, 52 ang una eh. Tapos nabawas kami ng 8.
Oo. <clears throat> Ilan lang to? May isang buwan ba ito? Wala ano?
Pa 31 days.
31 days. Bilis ano?
Asa balak mo ay ko.
31 days naman.
No, pwede na. Hindi.
Dili. Pagkatong ko sa office kan ba kanang.
Yan. Alright, dumating na po ang aming tubig sa loob na po ng 3 araw. Ngayon lang dumating kasi nanganak daw yung kanyang misis. Ayan oh. Ano ba yun? 10 yata yung peraso. Ayan oh, meron pa yung hakutin siya. Kagabi, nag-comment siya sa akin na <laughs> sabi daw. Nag-live kasi ako kagabi. Nag-comment siya sa akin, hindi ako Ma'am, sorry po. Ate, sorry po. Hindi ako makapagdala ng tubig. Siya na po. Na, <laughs> shout out!
Ano, ikaw yung nag-comment sa akin kagabi, ano? <laughs> Nasaan ang misis mo? Ano sa bahay? Ayan, nag-deliver na siya ng tubig. Dito muna natin ilagay itong iba. Ayan. Okay, God bless sa ano, sa misis mo at nasa bahay na. Ayan, kinukuha pa yung iba. Ito muna ito. Ay, cut ko muna po. 10 yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim, meron pa doon, 4. <laughs> Lagyan mo lang doon. Ayan. Ilan pa? Ah, may dalawa pa. Ah, sige, alright. May dalawa pang galon. Kuha lang tayong bayad kasi 10 yan. Bali, 200. So yan, natapos po yung aking asawa ng mga bintanang pinaglalagay niya kahapon. Ayan na. Ito. Ayan. Ayos na po. Oh. Ayos na. Alright. So habang na naikot ako doon sa bahay namin, ako po ay mag-intro na yun pa, oh. Look at this. Look at this. <laughs> Look at this. Oh, di ba? May sapin na aming na mga walang salamin kasi iba ito mga ito wala mga salamin ng itaas. Kaya ang ginawa po ng aking asawa ay nilagay na ng, ano mo tawag dyan, eh? Me, intro, ano? Basta, ayan. Okay, mga KaBonita, at hanggang dito na po. Ayan, yan na po ang ginawa ng aking asawa. Mga ano, yung natapos na din po yung sa loob. Kasi tinulungan siya ng aking kapatid. Ayan. O, tapos na, may lagay na. Ayan, oh, ipit po ng kawayan yan. Oh. Ah, okay na. Okay, okay na. Lahat na. Ayos na. O, diba? O. Ayan na, medyo angat na yung iba. <laughs> Hindi kasi, hindi malaman kung anong gagawin po ng aking asawa kasi ang hirap kasi pagpakuan at saka walang pagpapatungan. Ayan na, yung basta ang importante ay hindi na po mainit sa aming loob. Ayan. Dahil meron na tayong insulation. Insulation. Ayan. Ah, yun, insulation. Ayan. Alright. Yun, oh.
Hindi ko ginagawa ko sa mga
Ikaw na din yung pangarap ko.
Ayan, dugtong ko lang po ito, yung pagkabit ng insulation.
This one is 1,599.
Ayan, at saka yung kagabi, andun kasi ako sa bahay ni Ma'am Susana.
See, we have promo. Look at this.
Ayan, ako, ang ganda ng bahay.
Wow. So you can see I buy my car.
Okay, okay, arod. Eh, yun, inabutan ko po siya sina Tatay Tatsuki at saka si Matepo kagabi.
Also, I give you this too.
Siguro mag-aalas 7 na ng gabi yun.
Bantay coach. We have two cars.
Yan, gumagawa sila ng pintuan na.
You see, my credit card. Come on.
Ayan, inuukit-ukit na po yun at para malagyan na po ng basagra.
This is your TikTok area. TikTok ready.
Ayan, okay, alright.
This one, you wanna see?
At marami po salamat kay Matepo at napapayagan naman niya ako na mag-vlog sa bahay ni Ma'am Susana.
This one, if they call you and you are taking
Ma'am Susana, mega shout out po. Sir Son E, yan, mega shout out po sa inyo.
I like your Crocs, Lele.
Yan, ayos na po ang bahay niyo, kaganda.
Kulay white ngayon yung araw ba?
Okay, alright. Pero yung banyo, meron nagkulang yata sa tiles, pero bumili yata si Matepo kanina.
This is my love here.
Yun. So good, naikabit na po doon.
See? My mini-me.
Ayos na po, kaganda po ng pinto ay.
Ilana's here with me.
Kaganda ng kahoy ay.
Yeah.
Ang ganda ng tiles, malinaw sa mata.
Say hi.
Ayan.
Ule, say hi.
Kanina umaga, <clears throat> dumating aming tubig na galon.
Say bye. Bye. So this is our view now. It's so beautiful.
Nako, 3 days ba naman dinadating aming galon.
You can see the clouds everywhere.
Yung pala, yung po magde-deliver, yun ang naghahakot ng aming tubig na nagdadala dito, ay nanganak pala ng asawa.
You see the sky is so... Wow.
Ayan, kaya pala hindi napag-deliver.
Look at our clouds.
3 days po hindi siya napag-deliver kasi nag-iisa lang kasi siya.
Whoa. This our food. See our food?
Nanganak na kasi yung kanyang asawa.
It's beefy and we have chicken here with sauce.
Ayan, pero lumabas na daw kahapon, kaya siya ay nakapag-trabaho ulit.
Wow, I'm really salivating, my love.
Ayan, nagde-deliver ulit siya ng mga tubig. Ayan.
Wow, this is my salad, Nana.
Okay, dahil kagabi na ako'y nag-live, pumasok kasi siya, nasabi daw niya na sorry daw, sorry, hindi daw siya nakapag-deliver ng tubig.
Yes, and it's
Kasi siya nagde-deliver ng tubig dito.
see,
Ayan, walang problema kasi nanganak naman ng kanyang asawa. Unahin na naman niya ang kanyang asawa at pamilya bago siya
the chicken here, my favorite spicy
okay magtrabaho. Pag okay na, ayan, pwede na magtrabaho, mag-deliver.
So it's Philippines.
Ayan. Salamat sa kanya.
The good thing here in Baguio, there's no queue because it is
Ayan. Thank you sa iyo. Ayan. Salamat at pumasok sa aking live. <laughs> Kasi nakasubscribe siya sa akin.
Less than 50 pesos per kilo
Ayan. Thank you so much. So, yan, natapos na po ang aming, aming installation.
Get all your problems.
Ayan. Nasa part 2 na po tayo. Day 2 na po tayo. Wala na po. Ayan. Pero yung nandoon, ayun na nga yan. Mahal na po. Iipitin na po yan. Abala na pag meron na po tayong may papatungan. Ngayon wala eh. Kasi yung nandun pa, pinaka-ay nandun, isang linya pa yan. Kasi no, ay lalagay pa ni nakiasawa dahil may natira pang ano, ayan, may natira pa. Oh, pwede pa yan. May sobra pa. Okay mga KaBonita.
Yeah, yan ang panahon. Humangin-hangin na naman. Naku ah. Yan, dito ko na po tatapusin ang aking pagbablog. Ari, dugtong po ng vlog ko ng itong insulation. Ayan, at ito po ang pangalawa ng installation na naikabit sa kabila. Ayan, sana po magustuhan niyo po ang aking ginagawa. Ayan, maraming salamat sa mga nag-subscribe. Yung hindi po nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na po. At i-share po ang aking video. Ayan, maraming po salamat. Thank you po so much sa mga nanonood sa akin. Ayan, natapos na rin at di naman kami kasi ng maiinitan dito sa loob ng bahay. Dahil may installation na kami. Ayan. Ayan. Yung aking asawa ay nanonood po ng TV. So yan, maraming salamat sa aking kapatid na ng lalaki. Ayan, na dito na siya nagbabakasyon sa Bukana kasi nasa, yan kasi yan, yung kapatid ko yung sa Manila na nagtitigil dahil siya may trabaho. Ngayon ay stop muna sa trabaho, siya muna magpahinga, dito muna daw siya dito sa Bukana, dito sa Nasugbu. Okay, yan, natapos na rin ang aking asawa. Ayan, pero hindi pa natatapos ang kabilang yun. Dapat hindi na, yung gitna yung wala pong ipit. Na ayan, pagpasensya na po, wala pong ipit yan. Kasi hindi po malaman na yung aking asawa paano pa makakaano doon. Kasi wala po hagdanan. Ang hagdanan po, yung kawayan na sinasanda lang sa pader. Kaya hindi po, ano, kaya hindi po maabot yung nasa gitna na linya. Hindi po maipitan. Pero hayaan na po at tayo naman ay importante po ay <clears throat> hindi kami mainit dito sa loob ng bahay. Pero naipit naman sa dulo at saka din sa kabila. Ayan, ayan, ipit at saka doon. Yung wala lang po ay yung nasa gitna. Dapat po mga tatlong pang ipit pa yun eh. Eh kaso mga ganun na. Pero ayan na, pagka meron tayong mapapatungan na, mapapakuan, maiipit po yung, iipitin na po yung ano, insulation, yung sa gitna. Ay kaso wala po tayong gagamitin ng pang ano dyan eh, pang-akit niya sa <laughs> itaas na yan eh. So yan, maraming din salamat sa aking kapatid na yan. At dito sa kabila ay natulungan ng aking asawa. Ayan. Oh, kung napapansin po, iba po ang ano to doon, iba. Ay, dito ay puti. Ayan, ganyan na pa ang aking asawa. Para malaman kung ito ay okay o ito. Pero okay naman pareho. Okay naman ng pareho. Kaya mga KaBonita, ayan, kung dito na po ang aking pagtatapos ng vlog. Abangan niyo po susunod ng aking upload. Maraming salamat sa inyo lahat. Sana po ay magustuhan ninyo. Thank you, thank you so much. At maraming po salamat. Bye-bye!